Uy, hala guys, nasan ako? Nasaan lugar to guys? Oh no, oh no. Ginabi pa ako dito at tapos yung pera ko, singkwenta pesos lang. Hala ka, paano na ako uuwi nito guys? Nasan ako? Nasaan lugar to? Hindi pamilyar sa akin to. Naku po, kagubatan ba yan? Oh no, gabi na dito guys. Ang ganda ng buwan no. Teka, ito may ano yun, may mga kotse guys. Tara, labas tayo dito guys. Naku, ang bagal pa naman nating maglakad. Ito may mga kotse. Uy, may jeep! Hindi tayo nakasakay guys. Ayun na yung jeep oh. Naku, hindi ko pa naman alam ang lugar na to guys. Oh no, nasan tayo? Pero teka, may nakalagay oh. Balagtas? Naku, saan yung Balagtas guys? Hindi ko alam kung nasaan yung Balagtas. Oh no, naliligaw na yata tayo dito guys. Uy, may dumadaan. Pwede ba ako makisakay dyan kuya? Naku po, dinaanan lang tayo guys. Saan ba tayo guys? Maglakad-lakad nga muna ako dito guys. Papunta doon. Walang tao dito eh. Tara guys, puntahan natin yung lugar na may mga tao. Wala tayong mapagtatanungan dito. Pero teka, parang pamilyar sa akin yung ano na to guys ah. Yung relon to guys ah. Parang nadadaanan ko to palagi. Nasa ano yata tayo guys? Nasa Bulacan, tama. Andito tayo sa Bulacan guys. Ito yung ano guys oh. Yung orasan na nasa gitna ng kalsada. Ayun guys, may mga tao dito. Tamang-tama, may mga jeep. Tara, punta tayo dito guys. Ayun oh. Uy, may jeep. Hindi tayo pinasakay guys. Ano kayang sasakyan ko pauwi sa amin? Uy, parang ano nangyari dun kay kuya. Uy, hindi mo lang sila nag-i-stop guys para matulungan tayo. Uy, punuan na dito guys. Hindi din tayo makakasakay. Uy, mga babae ang driver ng jeep guys. Ang lupit naman ng mga taong to. Ayan guys oh, babae siya guys oh. Ayan oh, kumukuha siya ng mga bayad. Ang lupit niya. Tapos etong isa babae din guys oh. Ayun oh, may nakalagay pang karatula sa kanya guys. Uy, lupit, babae to si ate mo girl. Nagdadrive tapos teka. Uy, naka-manual pa sila guys. Oh, grabe. Ang lulupit nila guys. Gusto ko din maging jeepney driver kagaya nila guys. Saan ba mag-a-apply dito? Tara, magtanong-tanong tayo dito guys kung paano tayo maging driver. Uy, ang lupit ng mga decals niya sa kanyang jeepney. Malupit. Ayun guys, umalis na siya. Punuan na kasi dito. Eh, grabe. Ang dami palang pasahero dito guys. So nakasabit na lang yung tatlo sa likod. Tara, maghanap tayo ng pwedeng pag-applyan dito. Grabe, idol ko na yung dalawang yan. Naging jeepney driver sila. Ito guys, so may nakalagay oh, Balagtas Jeepney Terminal. So baka nandito lang banda yung mapag-a-applyan para maging jeepney driver din tayo. Tara guys, maghanap tayo ng mapag-a-applyan dito. Uy guys, tamang-tama. Ito si kuya. Alam niya pala kung saan yung applyan dito guys ng mga jeepney driver. Yun, tuturuan niya daw tayo guys. Kaya pumunta na tayo doon. Salamat talaga sa iyo kuya. Tara, punta na tayo doon kuya sa may mga jeep. At kukuha na ako ng unit para maging jeepney driver na din ako.
At ayan na nga guys, nandito na tayo sa may terminal at ito na yung jeep na para sa atin guys. Oh, uy, may narinig ako dun na, ayun oh, may jeep din pala dun. So sabi pala ng may-ari guys, eh sa atin na yung unit na to. Tapos tayo na yung bahala na pagandahin to. Tignan nyo naman guys, wala pang pintura. Tapos wala pang ka-design-design yan guys. So tayo na daw ang bahalang pagandahin to guys. Basta wag lang natin sirain. So tignan nyo naman guys, oh, napaka-realistic. At ito, pwede pang mabuksan yung hood niya at matignan yung makina niya. Ang ganda pala nito guys, ang linis pa nito, hindi pa nagagamit. So tayo pala yung unang gagamit nito guys. Tignan nyo yung loob nito guys. So ayan oh, manual transmission yan. Tapos yung pera natin guys na singkwenta, eh yung pala yung pangsusukli muna natin. Ayan oh, nilagay ko na dyan guys. So tapos yung biyahe pala natin guys, eh simula sa Bulacan papuntang Balagtas. Ayan, nakalagay sa karatula natin guys. Ang lupit ng jeep natin. Ayan, tignan natin yung loob. Ayan oh, ito yung loob guys. Oh, yan, lupit. Ang ganda, realistic. So tara na guys, mag-start na tayo sa pagbiyahe para makarami na tayo. At ang singkwenta pesos natin ay dumami na. So itry nga natin buksan yung makina guys. Naku, ang ganda talaga ng pwesto ko dito guys. Oh. Tapos ayan yung view natin paglilingon tayo sa mga pasahero. Ayan oh. Ang lupit na ito guys, naka manual transmission. Tignan nga natin yung status nitong ating makina guys. So yan oh, kung nakikita nyo, one hundred percent at ninety-nine point nine nine pa yan guys. So okay pa siya. Tapos ito yung gas natin. Naku, nangalahati na yung gas natin. singkwenta pa lang pera natin. Paano kaya to guys? Sana umabot. Mag-start na tayo sa pamamasada. Start na natin yung jeep natin guys. Uy, ayan, nag-start na guys. Naku, kinakabahan ako dito. Hindi ko pala kabisado yung Bulacan guys. Paano na kaya to? Susundan ko lang yung ruta dito guys. Punta na tayo sa may sakayan ng mga jeep guys. Uy, nag-traffic na yata dito si tropa. Uy, tropa, nag-traffic ka na dyan. Naka-stop lang siya guys. Parang hindi niya lang alintana yung mahabang traffic dito sa likod niya. Pa-chill-chill lang siya doon guys eh. Nakatambay siya sa gitna ng kalsada. Ito pala yung sakayan ng mga pasahero guys. Dito na tayo. Yun, tamang-tama. Walang nakapila guys. Tayo yung mauuna sa pila dito. Ayusin lang natin yung pwesto ng jeep natin guys. Ayan, nakapila na tayo guys at nilagay na natin sa pwesto yung jeep natin. Tignan nyo naman, patayin ko pala muna yung makina guys. Baka mamaya malobat tayo eh. Ang lupit naman ng mga kasama natin dun guys, yung mga babae, yung mga driver. Uy, ayan na guys, may mga sumasakay na. Ayan, punta na tayo dito guys. Kunin na natin yung pamasahe nila.
Bayad po, Manong.
Yeah. Yan, nagbabayad na sila guys. Kukunin na natin yan.
Ito po bayad. Isang ang Po, bayad po, apat na, Balagtas Central School po.
Naku, apat na balagtas daw. one hundred ang pera niya guys. Magkano kaya yun? Hindi ko alam ang pamasahe dito. Oh no.
Po bayad.
Baka forty-eight guys. Ayan, <laughs> bigyan natin siya ng fifty-two. Tama ba? Hindi ko alam yung pamasahe dito guys. Hulaan na lang natin. dose yata ang pamasahe.
Parang sobra ho sukli.
Naku, sobra daw ng sukli guys. Mali. Ayun, isang wawa daw. fifty. Siguro fifteen ang pamasahe papunta dun, no. Bigyan natin siya ng thirty-five guys. Tama ba? Yan, tama. Ang lupit natin. O, may magbabayad pa ba dyan? Aalis na ako. Aalis na. Tara guys, umalis na tayo. Start na natin tong jeep natin. Mamasada na tayo. Naku, saan nga ulit tayo papunta? Sa Balagtas. Sige guys. Diretso lang natin to. Naku, dito yata yung daan pa Balagtas guys. Ayan oh. Ayan, ayusin natin yung pagmamaneho guys. First mga pasahero pa natin to. Baka mamaya hindi na sila sasakay sa atin. Oh no. Ayan guys, so may pasahero yata. Baka sasakay to. Tara, igilid natin. Baka sumakay siya sa atin guys. Oh, sakay na. Pabalagtas to. Naku, ayaw niya yata sumakay guys. Tara, diretso na tayo. Uy, muntik na tayo dun guys. Akala ko nakaparking lang siya. Hindi ko nakita. Ay, kaya pala, wala pala tayong ilaw. Kaya pala madilim. Naku po, anong driver to guys ah. Hindi nag-iilaw. Ayan guys, so hirap na hirap tayo dito sa paahon. Naku po. Muntik na tayo dun guys ah. Akala ko nakaparada lang siya eh. Uy, eto. Ay, hindi naman siya namamara guys. Sa mga namamara lang tayo maghihinto guys. Kasi sayang yung gas natin. Pahinto-hinto tayo dito eh. Ayun guys, oh, pumara. Sige nga, sakay ka na dito boy. Asan na siya? Ayun, sumabit siya guys. Yun, mabuti naman at sumabit siya. Tara, diretso na tayo. Yun, nagbayad siya. Saan ba siya pupunta? Matungao daw, papuntang Wawa. Naku po, fifty ang pera niya. Magkano kaya sukli natin? fifteen na lang siguro yung ano, yung pamasahe niya. Oh, sige, fifteen yan boy. Ay, kulang daw yung sukli natin ng dos. Akala ko kasi fifteen yung ano, yung pamasahe. Ah. Ayan ang dos mo. Yan, diretso na tayo. Naku po, saan yung daanan dito? Sige, diretso. Wait lang, may bababa daw. Yun, dami nilang bumaba, guys. Yun, ang lupit. Uy, kuya, pwede ka nang pumasok dito. Huwag ka na sumabit dyan. Baka mamaya mahuli tayo dito. Yan, hindi ko na alam ang daanan, guys. Pero yan, oh, may nakalagay, oh. Bayan ng Bulacan. Kaya dito tayo dadaan, guys. Diretso lang tayo. Sasakay ba to? Uy, sasakay siya, guys. Ayan, napumara siya. Oh, sakay ka na. Uy, dito siya sumakay guys. Sa tabi natin. Sa tabi ni ate. O sige, saan ka pupunta? Isang Balagtas daw, senior. Naku, one hundred ang pera mo. Wala ka bang barya dyan? Wala pa akong pangsukli dito eh. eighty-nine siguro, no? eighty-nine. Magkano ba pag senior? O, eighty-eight. Sa'yo na yan.
Ay, kulang daw ng piso. eleven nga pala yung ano, senior guys. Ayan, piso, kulang. Yan, pakikiabot na lang po. Oh, tara na guys, diretso na tayo. Uy, nasa school na tayo. Saan na tayo guys? Nako, naliligaw na yata ako dito. Pero diretso lang naman pala yung daanan dito. Mukhang tama naman yung dinadaanan natin guys. Oh, sa kanto na lang daw. O, ayan, kanto. Yan, bumaba na sila guys. Ang lupit, ang dami nila. Yan, konti na lang yung pasahero natin. Tara, diretso na tayo. Malapit na tayo sa ano, sa Balagtas. Ay, may nagpapara pa. Dapat kasi sumabay ka na kanina eh. Ayan oh. Lapit-lapit lang, ayaw pa maglakad. Uy, nandito na yata tayo sa Balagtas guys. Uy, tamang-tama may gas station. Kaso nasa kabila guys, mamaya na tayo magpapagas pag nasa kabila yung gas station. Uy, para daw. Malapit na tayo sa terminal eh. Dito pa kayo bababa. Ayan, isa na lang pasahero natin guys, itong senior. Naku, malayo pa yata yung ano nito, yung destinasyon. Uy, puro babae talaga guys ang mga driver dito. Grabe, mga lodi talaga yan guys. So, ito pala yung daanan dito guys. Pabalik kanina. Doon tayo kanina guys, oh. Di ba? Kala ko nawawala na tayo kanina. Dito lang pala yung daanan guys, oh. So, balik na tayo dun sa may terminal. Yan, dito na yata bababa tong pasahero ko guys. Ayan, sakto, dito na siya bumaba. So, ayun na nga guys, nakatambay lang ako dito sa harap ng Balagtas Integrated School, no. Ito pala yung terminal guys, eh. Mamaya-maya na ako pumila dyan guys. May mga nakapila pa, dalawa pa sila guys eh. So, dito muna ako sa gilid. So, kung nakikita nyo guys, yung unang biyahe natin, no, fifty lang ang pera natin. Naka one eighty tayo dun. Grabe, ang lupit pala pag namamasada ka dito guys eh. Ang lakas ng kita. Kaya i-like nyo na yung video guys at mag-subscribe na rin kayo. So ipaparada ko na dun yung jeep ko guys at ako'y pipila na. Baka mamaya imaunahan pa tayo. Nako, ayan oh, may pangatlo pa. Oh no. So pila na tayo dun guys. So ayan na nga guys, yung susunod nating stop ay gas station muna kasi baka mamaya ma tumirik tong jeep natin guys, hindi pa tayo nagpapagas eh. Yan, ito, ito, tamang tama, may gas station dito guys. Tara magpagas tayo, dito tayo sa kabila oh. Yun, ilang litro daw eh, ano lang kuya, magkano ba per liter? fifty-three. So ilang litro ang ipapagas natin? Mga two hundred na lang pala guys. Baka mamaya kasi tumirik tayo sa daan eh, two hundred po. Ay, ayaw, ayaw nila tanggapin ng two hundred guys. Sige, gawin na lang natin two fifty. Ayan kuya. Yun, two fifty yung pinagas natin guys. Grabe, sa gas lang napunta yung ano natin ah, yung kita natin ah. Saglit lang oh ah. Magpapagas lang ako. Mag-stay put lang kayo dyan. Yun oh, pinapagas na ni kuya oh.
Uy, salamat din, bossing. Thank you, thank you. Tara guys. Ayan, diretso na tayo guys. Nakapagpagas na tayo. Wait lang, tignan muna natin. Baka may salubong dyan. Ayan, wala naman tayong ano, kasunod. Oopsie. Oy, may papara agad. Dapat bumaba ka na eh. Kakapagas ko lang eh. Dapat dun ka na bumaba oh, sa may gas station. Ano ba yan guys? Hindi pa talaga siya bumaba eh, no? So, diretso na tayo guys. Papunta tayong Balagtas guys. Let's go.